Pinagkaguluhan nga ang jmfyang dito sa Dubai. OMG! Hello, mga friendies! Nandito nga pala tayo ngayon sa loob ng Coral Perfumes para sa meet and greet ng jmfyang. At grabe, gulat na gulat nga ako sa sobrang dami ng tao dito. Talaga namang siksikan to the highest level. Syempre, hindi mawawala mga number one jmfyang fans. Nandito din sila sa loob at talaga namang waiting sa kanila.
Fyang! Love you, Fyang! JM! Welcome to Dubai! Eh, aba!
Be, gitna mo sila. Dito tayo lahat.
Ay!
Sa mga moment na nga to, sobra na talaga akong kinikilig dyan. Grabe, at nakamayan ko pa silang dalawa. Kaya naman sobra nagpapasalamat ako sa Coral Perfumes at nabigyan ako ng chance na ma-meet sila in person. At eto naman yung eksena nung paalis na ang jmfyang sa Coral Perfumes, to the highest level ang siksikan. Kung gusto niyo mapanood ang iba pang videos ng jmfyang dito sa Dubai, follow me dahil mag-upload din ako ng videos or performance nila sa Barrio Fiesta. Thank you!